Ayan, nandito sa labas ang ating si Baby Kisses. Nako, nai-stress ang mami. Nai-stress ang mami. Dahil nasa labas ang ating si Baby Kisses. At tingnan niyo po ang ginagawa ni Mami Hershey kay Baby Kisses. Hindi mo mabibitbit yan. Hayaan mo naman maggala-gala. Nang makatakbo-takbo naman. Narin naman si Mami, lagi namang, oh, talaga naman sinasanggahan eh. Yan, yan, yan. Oy, KitKat! No! Ah, huwag kayo mag-away-away, nako. Baka makadamay ang ate si Baby Kisses. Nasaan si Baby Kisses? Baby Kisses! Halika na, Baby Kisses! Yun eh. <laughs> Tara, tara. Nai-stress na si Mami sa iyo. Tara na. Ay, stress na stress na si Mami. Hindi mo mabibitbit yan. At ako, <laughs> pinupuwitan ka na iyong anak. Nasaan na? <laughs> Nasaan na nga? Ay, huwag niyong awayin si Baby Kisses, ha. Hayaan niyo siyang maglaro. Ay, ang ating si Daddy Pogi, nandito. Yan. Ang ating si Baby Kisses. Halika na, lakad na doon. Baby Kisses. Tana, tana, tana. Tana, Baby Kisses, na-stress na si Mami sa iyo. Gusto ni Mami inando ka lang. Ayan. Ha, ayan. Tayo, lalagay na natin ikaw doon sa loob. Na-stress si Mami sa iyo. O, dyan na lang kayo maglaro ni Mami. Malakad. Malakad, Mami. Ayaw ma. Ah, malakad. Yan, dyan na lang muna kayo maglaro. Na-stress si Mami Hershey eh. <laughs> Hindi magkaintindihan kung paano ka bibitbitin.